Palagay ko naman eh, meron kang pwedeng sabihin sa patayan na yan eh. Ang iniisip ko maigi eh, ano ba talaga ang batayan ng pagpatay na ganyan? O siguro meron kang alam na naniniwala ka ba na ang pumatay kay Mayor Perez ay pulis din na katulad ng pagkakapatay kay Mayor Halili?
Sa tingin ko po, sa mga ginamit, sa pagkilos, at higit sa lahat, yung pagkukubli ng katotohanan ng mismong mga gumawa na Task Force Perez at opisyales o PNP Los Baños, Your Honor.
O meron ka bang nalalamang mga pulis na maaaring sila ang may kagagawa ng pagkakapatay?
Base lang po sa aking pagsasaliksik, nung nagsalita po si Madam Garma, Your Honor, ay tinignan ko po ang video ng lumalabas na lalaki sa Shell Tanauan at tinignan ko kung anong pagkakahawig doon sa lumabas na video naman po na aaligid-aligid sa Los Baños.
At kung ituturo mo ngayon yan, maituturo mo kung sino.
Sa aking opinion po ay si Captain Albotra.
Pakituro nyo nga po. Tumayo nga kayo, pakituro nyo kung siya.
Nasa may dulo po ng aking kanan.
Ayan. Yan po ang pinaghihinalaan yung pumatay kay Mayor Perez.
Yun po yung nakikita ko base sa mga napanood ko at mga pinagbasihan ko po ng mga litrato, pagkilos at pagkakasabin po ni Madam Colonel Garma po, Your Honor.
So, ibig sabihin, ang pinakabatayan ninyo, Mr. Chair, ang pinakabatayan ninyo, yung binanggit ni Colonel Garma. Yun ang pinakabatayan nyo.
Yun po yung simula.
Yun ang simula.
Hanggang magsaliksik po tayo, Your Honor.
Ano pa ang ilang batayan ninyo?
Tiningnan ko po yung, kung titignan niyo yung mga body build, yung kanyang shoulder,
Meron po kayong kopya ng mga ganon.
meron po.
Okay, ay, palagay ko yung po bang pinakita ni Congressman Fernandez, yung po ba yung mga pictures na yan?
Opo, pati na rin po yung mga klase ng relo, pati yung kanyang mga binte, pagsuot ng cap, paglakad, mga baraso.
Ayan. Oo. Ito ba to? Ito ba? Ito ba? Yan.
Yes, Your Honor.
Pero sinasabi po ni Kapitan na hindi siya ito. Right? Kapitan, hindi ikaw ito, no?
Yes po, Mr. Chair. Hindi po ako yan, Mr.
Ay, hindi ikaw ito.
Chair. Opo, Mr. Chair.
Okay. Wala kang ganitong relos. Wala.
Hindi ko po makita, Mr. Chair.
Ito. Pakita mo nga.
Page?
Tignan natin kung mayroon.
Page, can you...
Ayan, pakita mo. Ayan, pakita mo. Ayan. Ito. Kamukha mo to eh. O palagay ko, ginagaya mo lang si Alice Guo, meron kang double. Ayan.
So habang iniintay natin yan, matanong ko lang si Colonel Garma, do you know Mr. Ray Solantes?
I always hear his name sa Region 7 when I was assigned there, Mr. Chair.
So, member din siya ng CIDG.
No, Mr. Chair, sa Police Regional Office siya assigned, R2, R2, yes, Mr.
Sa PRO 7.
Chair.
Okay, R2 siya. Okay, sige. Thank you. Thank you. So, si Mr. Captain Albotra, from Region 7, from Cebu City, nalipat ka sa Calamba, Laguna, tama?
Tama po, Mr. Chair.
Sinong kasama mong lumipat, na ilipat from PRO 7 to Calamba? Sino-sino ang mga kasama mo na inilipat?
Si PO3 Eugene Kalumba tsaka PMS yata, SPO3 Miljin Bolandres po, Mr. Chair.
So si Solantes kasama mo.
Hindi po, Mr. Chair.
Hindi mo kasama si Solantes nung nilipat ka from Cebu to Calamba.
Hindi po, Mr. Chair.
Sigurado ka?
Opo, Mr. Chair.
Okay, sige, salamat. Congressman Fernandez, please proceed. Congressman Abante.
Okay, Colonel Garma, you said that in the killing of Mayor Halili, you mentioned the name Albotra. What did you mention it? Why?
Naalala ko pong sinabi niya sa akin, actually, wala naman akong,
Who said it? Sino sabi?
Kenneth Albotra po.
Si Kenneth Albotra mismo.
Yes, sir. Wala akong, yes, sir, when naging tao ko po yan sa Cebu City Police, nung nag-courtesy call po siya, in confidence siguro niya nasabi sa akin, nakwento niya.
Oh, so you know Kenneth Albotra?
And of course, I'm the city director during that time.
Yes.
And wala po akong sama ng loob yan kay Albotra po. Wala po. Actually, maayos naman po yung pagtrabaho niya during my time and I treated him very well. So I think magsabi na lang po sana siya ng totoo para matapos na lang po for the peace of mind of everyone na lang po.
Yan. So ibig sabihin, when you met him, He was the one that told you the story.
Opo, he volunteered out of confidence.
Ano po ang sinabi niya sa inyo?
Ang sabi niya lang po is, "Ma'am, kami po yung nagtrabaho kay Halili." Ganon. O, paano ba nakuha si Halili, si Mayor, taga saan?
Oh.
Then binigay niya po niya details, sharpshooter po ang may gawa. Ganon po. So,
O, Captain Albotra, iyo bang pinapatunayan itong sinabi ni Colonel Garma na mataas na official mo? O, nagkita ba kayo? Nabanggit mo sa kanya yung mga ganyang bagay? O nagsisinungaling si Colonel Garma at this point in time?
At this point of time po, sorry po, but nagsisinungaling po si Ma'am Garma, Mr.
Ah, nagsisinungaling si Colonel Garma.
Chair. Yes po, Mr. Chair.
Ikaw ang nagsasabi ng totoo.
Yes po, Mr. Chair.